Non, ano na siya, non CPR, no CPR na po siya. Clear na, clear. Ayan siya. Okay.
And good afternoon po sa ating lahat. Yung tutorial. Kasi alam ko, problema ng mga YouTubers, yung CPR, lalo pa yung mga live streamers na nagpapatugtog lagi ng mga music. Ayan. Pinoproblema natin, CPR. Ang dami kong CPR. Okay, nakakapagod mag isa-isa mag-mute ng ating mga CPR. Okay, hintayin mo ma-mute muna yung isa bago natin ma-mute ulit ng isa. O kung ang CPR mo ay 20, halimbawa yung iba 30, yan, ang hirap, ang tagal, mas ang tagal po siya matapos i-mute. Pero ngayon, mayroon po tayong tutorial paano po mag-mute ng CPR. Maraming CPR pero isang click mo lang, mute na po siya. Ayan, sana makatulong ito sa ating mga kaibigan at sa ating mga small YouTubers, no, na mga nagsisimula, mga baguhan natin na mga kaibigan sa YT. Hopefully na makatulong ito sa inyo. Ang aking tutorial, paano mag-mute ng CPR na isang click mo lang, ubos ang CPR. Kasi karamihan, ang halimbawa ang CPR mo na 10, isa-isahin mo siyang i-mute. I-mute mo ngayon, maghintay ka ng ilang oras bago mo pa ma-mute ulit ng isa, and then hanggang sa maubos po siya ang 10, mga siguro mga 2 to 3 days yung 10 CPR. Okay, i-share ko yung aking natutunan at yung ating tinulong din ng kaibigan sa akin na at Ate Bless, ito po ganito. Kasi pinaproblema ko kahapon, yung CPR ko ay 30, yung part 1, yung sa GLS ko, and then sa part 2 ko ay I think mga 25. Okay, ang hirap. Siguro abutin ako ko ng 1 week. Pero kagabi, ayan, isang click lang, kinabukasan pagising ko, excited akong gumising. And then pagising ko, uy, okay na, clear na. Wala nang CPR. Okay guys, ipapakita ko sa inyo ang ating paano mag-mute without further ado. Let's go. Mga loves, ito yung ating okay, laptop na natin. Ayan. Ayan na. Start tayo guys. Ayan, dito tayo. Dito ba? Ayan, punta tayo dito sa Yan, okay. Okay guys, ayan na yung aking YouTube. Ayan, punta tayo dito sa, dito. Dito. YouTube Studio, ayan. Ayan, punta tayo sa content. Ayan, content. Ayan, pindot. Okay. Tapos, punta tayo sa live. Ayan, and then punta tayo dito sa live. Ayan, makikita na natin dyan yung mga live natin. Ayan, tapos silipin muna natin kung okay, saan na yung mga CPR nyo. Ayan, nandyan. Andyan, makikita na dyan yung mga CPR nyo. Ayan, okay, yung akin. Ayan, dyan siya. Okay. None, none, ayan. Okay, none na po yung aking ano. None kasi bawat LS ko yan. Bawat LS ko yan ang ano, inaano ko siya. Minumute. Okay, and then doon na tayo sa CPR ko. Mayroon akong CPR dyan. Okay. Down natin konti. Yan. Siya po ay copyright sharing. Ayan, okay. Pindutin natin to. Details. Ayan, details. Kita nyo siya. Yan siya guys, ang aking CPR. Ayan. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ayan. Ayan, 11 CPR. Ayan, okay. Ayan, mayroon na tayong 11 CPR. 11 CPR tayo. And then, ayan siya guys. Okay, dati, ginagawa ko to isa-isa. Mga siguro mga o ilang araw mo pa itong i-check pag isa-isahin mo siya. Pero ito yung pong technique guys. Yung 11 CPR na yan, isang click mo lang. Bukas wala na po yan. Ubos na po yan. Okay. Ayan, sige. Ayan yung CPR ko. Ang dami. Yung kanina sa live ko. Ayan, okay. Ang gagawin natin dyan, puntahan mo tong tatlong dot. Nakikita nyo tong tatlong dot.
Makikita natin dyan.
Ayan. Makikita po natin. Yun. Mayroon siyang stream trim out, segment, replay song, mute song. Ayan, and dispute ito. Ang pindutin po natin itong mute. Mute natin yan. Ayan. Okay. Pindot natin yung mute. Okay, makikita po natin dyan ang start time. Okay, itong dalawang box na to, start time and end time. Okay. Ang gagawin po natin dyan, Okay, pindutin po natin tong start time. Palitan po natin yan ng oras. Delete natin yan. Palitan po natin yan ng 0. 0, 0, 0. Okay. Ayan na. Okay na yan. Start time. And then, dito tayo sa end time. Kung ilan yung live mo, yun po yung ilalagay mo dyan. Kung ilang oras. Kung ilagay natin dyan, kung ilan yung live mo, yun yung ilagay mo dyan. Okay? Ilagay mo dyan ang 1 hour. Kasi itong live ko 1 hour, ano lang to? 1 hour and 22 minutes and 48 seconds. Ayan. Okay. Ayan na po siya. Nalagay na po natin yan. Okay. Nalagay na po natin yung start time 00. Okay, 0, okay. 0 hours. And then, dito sa end time, kung ilan yung live ko, ito ay 1 hour live lang to. 1 hour and 22 minutes and 48 seconds. Ayan, nakalagay natin yan. Dito tayo punta sa continue. Ayan. I-continue na po natin yan. And then, mute. Okay. Ayan na siya, guys. Ayan, i-mute na natin yan. Yan na. Ang magsasabi dyan, sabi niya doon, video editing is in progress. This progress might take a while. You may leave the page and check back later. Okay, we'll update any viewers and or monetization restriction after your changes had been processed. Video will remain in its current state until this process is complete. Ayan. And then, okay na yan. Okay, okay na po yan. I-close na po natin yan. Okay. And then, hintayin na lang natin. Okay, close na. Hintay. Bukas, pagising ko bukas. Ayan, check natin bukas pagising ko. Kung tingnan natin bukas kung mayroon pa ba tayong CPR o wala na. Okay?
The next day.
Okay. Ayan na guys. Pagkagising ko, una-una kong tiningnan, ayan na po yung ating kahapon na live. Ito. Okay, November 3, November 7, 2023. Okay, ayan na po. Wala na po tayong CPR. Ayan na. Ayan na. None na po. Ayan. Diba? Ang dami nating CPR kahapon. Ayan, okay na. Wala na. Ayan. So, nakikita nyo, Wala na po tayong CPR. Isang pindutan lang.
Hopefully guys, mayroon kayong natutunan sa aking kaunting tutorial. And guys, maraming salamat and God bless everyone. Thank you.